Iba po yung masipag na nagtatrabaho, nagma, nagmamasumikap, nagsusumikap sa nagmamakaawa. Hindi po ako nagmamakaawa. Uh, gumagawa po ako ng mga bagay-bagay, nag-invest ako, may mga business ako, may mga ginagawa ako. And kung bibigyan man ako ng trabaho, thank God, yung pinagdasal ko, yung magandang role. Ba't di nyo ako gawin bida? Or bida na magiging kontrabida or kontrabida na bida, parang face-off, yung mga ganun. Gusto nyo ako maging Wolverine, hanap kayo ng producer. Di ko alam pa paano kikita yung pelikulang yun. Alam naman natin, hindi naman tayo gagalaw kung matatalo tayo. Kung ganun, charity, eh magbigay, tumulong na lang po tayo sa kapwa. Huwag tayo magtapon ng pera. Kailangan, business is business. Ang ibig sabihin ng business, pag may nalabas ka, pinakamahina mabalik sa'yo yung nalabas mong puhunan. Mas maganda kung kumita ka, sayang yung effort mo eh. Pero pinakamagandang business, kumikita ka. So, sa mga nanonood dito, ganun po, business po yan. Business of show business. Kasi hindi nyo po kasi alam eh. Diba? Siyempre, hindi mo pwede tanggap na tanggap, tas one thousand lang. Hindi nagsisimula, gusto gumawa ng pangalan. Ngayon, marami na sumisikat sa social media lang. Mas marami nakakatawa, mas maraming gwapo, magandang katawan, mga maraming fitness advice. Nakikita mo nga yung news ngayon sa social media na, hindi na sa mga mainstream eh. Iba na ngayon ang labanan. So, sa kagaya ko na napasok ko lahat, mula pelikula, kanta, di ba, T V, hosting lahat, hanggang music, hanggang ngayon social media. So, di ba, lang naman talo pa ako para mag-taping sa'yo. Bakit? Para lang sabihin sa nanonood nito na walang alam na wow, sikat na siya. Sir, <laughs> kilala naman po ako. Huwag na po tayo maglokohan. Oo. Yung mga baguhan, akala nila rap music po ako or, or bagong rapper na hindi marunong mag-rap. Yung mga nakakaalam, nineties or yung mga ngayon, alam nila yung ano kakayahan ko, yung husay ko, yung galing ko, yung ganito, ganyan. Alam naman po natin yan. forty-five na ako, thirty-two years sa industry. O, do the math, di ba? Dapat mas mataas na yung bayad kasi patagal na ng patagal. Tama kayo, mali ako, Mister Doctor, do what works for you!